Walang-wala ka na, hindi sabi mo walang-wala ako. Nasabi mo, meron, marami, siksik, liglig, umaapaw. If you will only allow the Spirit to move, to flow, to generate, magbunga sa iyong kalooban, mga kapatid, ramdam mo, kapatid, ikaw pala ay puno ng grasya ni Yahweh El Shaddai. Ang reminder sa atin ng John seven thirty-eight, mula sa puso ng nananalig kay Kristo ay bukal ng Espiritong nagbibigay buhay. Ulitin ko nga ulit, be careful. Tumayo po tayo lahat. May mga nakalatag na na mga sitwasyon, but be careful with your attitude, with your response, with your reaction. Meron mang chance na makapagpasya ng tamang pasya, tamang hakbang, sapagkat di nawawala lahat ng sanhi ng kapahamakan ng tao. Mga bisyo nandyan lang, mga bawal nandyan lang, hindi dahil sa Panginoon. May purpose siya para ito'y matuto. Binubuksan niya ang ating kaisipan. Pinapakita niya sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Nagwawarning siya. Huwag mo akalain kami nakatayo. Baka susunod sa iyo naman mangyari yung nangyari sa iyong kapwa. Amen? Huwag huwag tayo magmataas at tayo ay magmamayabang sa Diyos. Binibigyan ka ng chance, nasa grasya ka ng Diyos. Binibigyan ng wisdom para makapamili ng tamang hakbang, tamang pasya, tamang kilos, tamang ugali. G M R's, good manners and right conduct. Amen. Kung siya makita, bagong image, bagong larawan, larawan ng kabutihan, larawan ng Diyos, larawan ng kabanalan, magandang image, hindi image ng katigasan ng loob, hindi larawan ng pagkaalipin ng hinanakit sa kapwa, sa magulang, sa mga anak, sa lipunang ating ginagalawan. We need healing. Pakipatong yung kamay sa tapat ng dibdib. Maraming nangyari sa iyong buhay, nasaktan ka. Maraming gulo nangyari sa iyong buhay, Pero isip ka naman, paraan para ikaw ay matuto. May mga pagsubok na dumating sa ating buhay, na sa ating ng paraan ng Diyos upang ikaw ay umangat sa pananampalataya. Ibalik mo ang pagtitiwala, hindi sa masamang barkada, hindi sa takbo ng mundo. Ang sabi ng Biblia, do not love the world and the things of this world, the lust of the eye, the lust of the flesh, and the boastful pride of life. Sabi ng Bible, Romans twelve, do not conform any longer to the pattern of this world. Pattern of this world, masamang bisyo, masamang pamumuhay, masamang nakasanayan, iba na ng ugali, naging anak pamilya ng Diyos, lumalaki ka, ibang karakter, ibang attitude, ibang hubog, hindi hubog na gawa ng Diyos. Putting the name of God in vain. Putting, mga kapatid, sa Espiritu, sa pagkalat sa Espiritu ng Diyos. May ginagawa ang Diyos sa inyo, the Holy Spirit. Sabi mo, Panginoon, ako po'y nasaktan sa mga nangyari sa aking buhay. Patawad po. Kung di mo nakita sa akin ang Espiritu inaasahan mo sa akin. Sabi niyo, heal me, O Lord. Sabi mo, heal me, O Lord. Pagalingin ang aking damdamin. Pagalingin ang aking emosyon. Pagalingin, healing sa aking pananaw. Healing sa aking kaisipan. Healing sa aking pagkatao. Hindi lamang physical healing ang kailangan natin. We need the healing in spiritual. Healing ang aking kalooban. Healing ang aking kaisipan. Or pang-unawa. Healing ang aking kaugnayan sa aking mga magulang. Healing ng aking kaugnayan sa aking kapwa. Healing sa bawat miyembro ng aking pamilya. Healing, Panginoon, sa lipunang aking ginagalawan. Healing, Panginoon, sa aming komunidad. Healing upang magkaroon kami ng pagbibigayan, pagpapatawaran, pagtutulungan. Healing upang magkaroon kami ng pagmamalasakitan sa isa't isa. Healing, Panginoon, upang maunawaan namin ang bawat babala, bawat paalala, Healing ang ibigay ng total pass ng Panginoon sa mga nangyayari sa aming kapaligiran. Healing, Panginoon, sa aming simbahan. Healing, Panginoon, kami mga manggagawa. Healing, Panginoon, sa aming relasyon sa aming kapwa. Higit sa lahat, healing sa aming kaugnayan sa iyo, O Diyos. Nakalimutan namin, Panginoon, na bilang kami, kami ay anak mo sa Espiritu. Heal me, O Lord. Heal me, O Lord.
And I will
Yes, O God.
save me, and I will be saved.
Now,
And I will be you are the Lord. I
pakipatong niyo po ang inyong kamay sa inyong ulo.
You are
Lalo tayo mga Kristiyano, mga binyagan.
I
Believe, kapatid, na ikaw ay anak ng Diyos sa Espiritu. God is with us. In fact, wala na dumating Espiritu sa tao, sa katauhan. Katuparan sa kanyang pangako, I will never leave you nor forsake you. Hindi kita iiwan, hindi kita pabayaan. Nasa iyo siya. In fact, matagal na sinasabi ng Revelation chapter two verse twenty sa atin, ako'y nakatayo sa labas, kumakatok. Meaning sa buhay natin, kumakatok siya. Nasa atin po siya. Nakabahay po siya, pero meron siyang pahiwatig na tila baga, di siya na-acknowledge sa ating buhay. Acknowledge Him. Ang, ang ating ina-acknowledge yung mga pangit na nangyayari, ang ating ina-acknowledge yung mga alok sa atin ng diablo, mga shortcut, mga easy way. Gawa sa ating sakripisyo, pagtataga, kasipagan. Ibang espiritu ang humubog sa ating ugali, sa ating karakter. Anak ka ng Diyos sa Espiritu. Bakit natin pinayagan ng ibang espiritu humubog ng ating ugali, ng ating attitude? Nariyan siya sa iyo, nasa atin po siya. Allow Him, allow the, allow the Spirit of God to use your hands in touching you yeah, right now. Sabihin, Panginoon, hipuin mo ako. Touch me, O Lord. Heal me, O Lord. Heal me, O Lord. I allow your Spirit to touch me right now. Use my hands, O God. Gamitin mo ang kamay ko paghipo mo sa akin. Come on.
Heal me, O
Begin.
Must in the presence of the Lord. The Lord said, where two or three gathered in my name, there I am in their midst.
And I will be
Mga binyagan tao, before tayo bilang binyagan, tumanggap ng grasya na maging anak na muli ng Diyos sa Espiritu.
I will be
Hindi ka lamang likha ng Diyos, the name of the Father.
you are
Hindi ka lamang likha ng Diyos, the name of Jesus. Tumanggap ka ng grasya na maging anak na muli ng Diyos sa Espiritu Santo.
you are the one I
At maghubad ka sa Espiritu ng kanyang katuruan. Kikilos ng Panginoon, religion, relihiyon, katuruan ni Kristo. Maghubad ka sa Espiritu ng salita ng Diyos. Heal me, O Lord. Heal me, O Lord. Heal me, O Lord.
For you are
Buksan ang aking kaisipan. Heal me, O Lord. Gumaling ang aking damdamin. Heal me, O Lord. Ang aking pangunawa. Ang pagtulong mo sa aking kapwa. Heal me, O Lord. Sabi ng Panginoon, I believe, hini-heal mo ako ngayon through your Spirit. At ang Espiritu ito na umiipo sa akin, magbunga, mag-generate, magsilang pa ng ibang Espiritu na bunga ng Espiritu, kagalakan, katagumpayan.
Amen.